Hello guys! For today's video, mag-a-assemble tayo ng stand fan. So, eto na po ang ating stand fan. In-order po natin ito sa Shopee. So, eto po, ipapakita ko na lamang po ang mga parte ng ating stand fan na i-assemble. So, ang una nating gagawin, ikakabit natin yung kanyang mga paa.
Bilang nagwagi, hindi makapaniwala ang ilan dahil natalo siya ng isda. Natalo niya ang mabangis na baboy ramo. Natalo niya ang malaki at
Ayan, naikabit na natin ang kanyang mga paa. So, ngayon, ang isunod naman nating gawin ay ang sunod nating ikabit ay ang ating mga LC. So, isa-isa lamang nating ikabit ang kanyang mga dahon. Dahon ng style ng kanyang LC. Napakadali lamang ilagay ng ating mga LC. Dapat higpitan natin ang pagkakalagay. Kailangan nakasuksok talaga siya sa kanyang pagkakalagyan para hindi siya matanggal habang siya ay umiikot kasi delikado po yun. At ayan, tapos na nating ilagay ang ating mga LC. O, napakadali lamang. Napakagandang tingnan. Sunod nating ikabit ay ang kanyang mga katawan. Sundan nyo lamang ang aking gagawin. Ayan, tapos na tayo sa katawan. Ngayon, ikabit na natin ang LC sa kanyang katawan. Ilalagay lamang po natin yung tornilyo niya sa butas. Ilak po nating mabuti para hindi siya basta-basta matanggal. Ikot-ikutin lang ang tornilyo hanggang siya ay maghigpit. At ayan, okay na siya. So, ready na para ating testingin. So, isaksak na natin. Meron ako dito ang extension. Doon natin siya isasaksak. Ayan, nakasaksak na ang ating stand fan. Ay, ang sarap sa pakiramdam. Ang lamig. Thank you for watching, guys. Bye!